Kain tayo. Sando? Chocolate Tisay.
Ano kakain tayo, ha?
Gusto ko talaga happy lagi si Tisay eh.
Ano
Pen, kain na! Yeah. 1 million views. Pakisubuan ako.
Kumain ka ng lato.
Tama na, naiya na ako eh. Pen, kain!
Vlogger. Vlogger yan si Tita. Vlogger!
Saan ba yung nalaglag? May nalaglag, di ba?
Gabi na nga, Jay, kasi nga hindi ka matutunawan.
Oh my God, di matutunaw. Ayaw walang pakainin yung anak mo eh.
Gabi na, pusit.
<laughs> Joke lang.
Joke lang.
May masabi lang tama.
Ano yun, te?
Mema.
Tawa ko yung bilis. Kunyari nakakatawa.
Si Ashley.
Kain na, Brian.
Uy, Penny.
Kain na.
Alam ko, artista to eh.
Di ba yun?
Vlogger ako, tangi.
Kasi.
Artista ka, di ba?
Ay, shit. Paki-plastic. Paki-plastic.
Buo na.
Mantika! Vlogger.
Nakain na. Mamaya, Tisay.
Ano ba? Stop ko na?
May na yan.
Nene, nene.